Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, so uh, meron tayong ditong uh, Hyundai EON. Uh, bali guys, ang problema nito, uh, lagi nakailaw yung uh, stoplight niya. Yan, ito guys yung stoplight at itong uh, third light. Ngayon guys, ang nangyayari dito, uh, kapag uh, lagi nakailaw yan, uh, nalolobat tong battery guys. Bali, ito guys yung may-ari. Sir, ikwento mo nga yung nangyari dyan sa sasakyan mo, sir.
Ah, <clears throat> kahit tinanggal ko na yung susi niya, nakailaw pa rin siya.
Oo. Nakailaw pa rin, sir.
Yung brake light. Tapos, kahit pag nagbe-brake ako, hindi na siya, di ba dapat magdidim, magliliwanag yung brake light?
Apa, apa. Pag naka, naka-park light sa gabi.
Pag mag pag, uh, pag magpo-push ka ng ano, di ba, brake, dapat liliwanag siya.
Ah. Apa.
Hindi na rin siya gumagana.
Bali, hindi na lumiliwanag, sir. Tapos sa uh, nangyari, sir, nalolobat na yung battery. Sa magdamag lang, ubos.
Oo,
Ayan, sila, sir. Sir, baka may babatiin kayo, sir. Bati ka muna. Mga, mga kaibigan mo. <laughs> Yan si ma'am, ikaw ma'am, baka may babatiin ka. Shoutout ka.
Hello to everyone.
<laughs> Ah, si ma'am, sir, sir, mahihain. Yan. Bali, ang issue nito guys, uh, laging nakailaw yung uh, stoplight. Pag ganyan guys, uh, napakasimple lang ng problema niyan. Yan, dito yan guys. Yan guys, uh, buo, buo ang stoplight switch niyan. Ang bumigay lang dyan guys, yung, uh, yung stopper niya. Ito guys, pakita ko sa inyo. Sir, halika sir. Ilaw nga Ryan. <laughs> Yan. Yan. Ito guys yung uh, pedal, yung stop, yan, yung pedal niya nasa preno. Yan, meron yun dyan guys na stoplight switch. Medyo mahirap lang to guys. Yan. Kaya na kinay Philip na mahaba. Yan, ito guys yung uh, stoplight switch. Yan, medyo mahirap lang guys. Yan, ito guys, meron niyang uh, stopper dito. Yan, siya ang tumutulak dito sa plastic na to, yung kulay puti. Ngayon guys, uh, kapag nabasag yan, uh, palagi lang nakailaw yung uh, stoplight niyan. Palagi nakailaw. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo yung ano niya. Nandito lang yan guys. Yan, ito yung nabasag guys.
dito kami sinabi na
Yan, ito yung nababasag dyan guys. Kaya kuha ko ano yun, stopper natin. Pakita natin dito sa mga viewers natin. Yan. Yan guys, napakadali lang gawin yan. Kahit kahit sa bahay kayo guys, ha, kaya yung gawin yan. Yan, ito guys yung uh, lalagyan natin ng stopper.
Yan. Bali ito guys yung uh, sa preno. Yung pedal niya, kapag inapakan yan, dapat kapag binitawan nyo, itutulak niya yung stoplight switch.
Pagkalagpas lang kasi ng, ba- ng bakery, merong uh, yung may bahayan.
Yan. Ito guys yung nabibili sa Lazada.
Di ba merong ano dyan, yung...
Yan. Meron yan guys na
Oo, pan
itong, itong uh, pumapasok doon, minsan na maliit yan. Kailangan guys uh, kapag pinasok yan, medyo maglalak siya. Yan. Like doon ka nga rek sa kabila. Medyo mahirap eh. Masikip, maliit. Yan. Ito lang guys ang gagawin nyo. Ilalagay nyo to, yung stopper na to. Apakan mo.
So, nagtitrip
Yan. Dito yan guys, ilalagay natin.
Bronze pa ba? Ah, bronze ba yun?
May butas yan guys dito. Yan, may butas. Ito guys, butas yan. Dahil long nose nga. Yan, bali ganyan lang guys. Yan, medyo, yan. Ito guys, kailangan na uh, pumasok yan sa loob sa butas. Yan, kasi kapag uh, lagi nakatukod yan, uh, maninigas ang preno niyan. Up, dahan-dahan lang ka. Yan. Yan, okay na guys. Saktong-sakto. Kailangan guys, maglalak siya. Yan, sakto lang guys. Bitaw mo rek. Yan. Kailangan guys, uh, kapag nakabitaw ng bitaw na ang ano, itong pedal niya, kailangan uh, meron siyang konting matitira. Yan. Ito guys, yung plastic na to. Angat, tapa mo konti rek. Ito, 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 ito. Yan, tapakan mo konti. Para makita ng viewers natin. Yan, kailangan guys itong plastic na to, ah, kapag lumubog yan, kailangan meron siyang konting matitira kasi kapag nakatukod yan dito sa stoplight switch, yan, magiging dahilan yan guys ng pag pagtigas ng, o maninikit ang preno niyan guys. Kailangan guys, ah, medyo may laro siya ng konti. Sige, bitaw mo. Yan, kailangan guys, meron siyang natirang konting plastic. Yan, yung kulay puti na yan. Yan, okay na. Sige, yan ka lang Rek ha.
Sir, eto, okay na. Yan guys, uh, hindi na siya nakailaw. Apak rek. Yan, di ba sir? Bitaw. Apak. Bitaw. Yan, okay na. Yan, ganun lang guys ang gagawin nyo. Ah, kapag uh, lagi nakailaw yung uh, stoplight nyo, yan, i-check nyo muna guys kung meron kayo makikitang ganito. Yan, yung plastic, nalalaglag dyan guys. Yan, pag meron kayo nakitang ganyan, ganun lang gagawin nyo guys. Uh, lagyan nyo lang yun ng katulad na bibili ko sa Lazada. Kung minsan naman guys, uh, ganito, papakita ko sa inyo. Maglalagay kayo guys ng tornilyo. Yan, yung mga ganito guys. Yan. Bali, ten millimeters, lusot yan guys. Tapos uh, lalagyan nyo ng nut sa ilalim para hindi siya matatanggal. Yan. Kumbaga, ipapasok ito sa butas. Tapos, lalagyan nyo ng nut sa ilalim para hindi siya kakalas. Yan. Ganun lang guys. Ito guys, uh, saktong-sakto rin yan yung gist na yan. Yan. Kapa kaparehas na yung plastic na nilagay ko. Yung, yung kung anong kapal niya ng ulo na to, ganun din ang kapal ng plastic na yan. Sir, okay na sir. Rek, apak uli. Bitaw. Apak. Bitaw. Okay na. Sir, okay na sir. Maraming salamat po sa inyo.
Wala pang ten minutes ha.
<laughs> Wala pang ten minutes. Ganun lang, ganun lang sir ang gagawin nyo. Ah, kunyari, makabili ula kayo ng ibang sasakyan. Ah, kapag ah, may plastic kayo nakita ron sa ilalim, yung, yun, gayahin nyo lang yung video ko yan. Kapag napanood niya, magagawa nyo ng, kahit sa bahay kayo sir, magagawa nyo ng mga isang sasakyan nyo. Sir, baka may babating ko, makainuman. Mga kumpare.
Oh, congrats sa G N Paladin YouTube channel.
Yan. <laughs> Sir, maraming salamat sa inyo, sir. Thank you po. Ma'am, thank you po, ma'am. Yan, ingat po sa pag-uwi. Yan guys, ganun lang gawin nyo. Ah, HYUNDAI EON, ah, kapag ah, umilaw, kahit anong sasakyan guys, kapag umilaw yung ah, itong ah, stoplight nyo, ganun lang gawin nyo, gaya, gayahin nyo lang yung video ko, magagawa nyo na maayos sa sasakyan nyo. So yun guys, ah, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.